Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-handle, kung paano magtanggal dito sa patalim na sa ganitong paghawak. Kasi hindi po pwede na paghawak dito na basta-basta mo na lang itong hilahin. Itong papakita ko sa inyo kung paano ito sa tamang pagdampot saka sa pagtanggal. Halimbawa, ito. Ito yung siyang tao, siya yung aawat, tatanggalin mo yung patalim sa kanya. Na ito kasi pag hindi na umiimik ito, nakakonsentrate, ganito lang kadali pag medyo samahan niyo ng distraction. Kunyari, malakas ka daw. Pag dumampot kayo ng dito sa kamay niya, huwag yung parang nakapigil lang. Kasi susuntukin kayo nun, lalo na pag mabagal. Ito tutorial lang itong ginagawa ko, kaya binabagalan ko para makita niyo yung tamang instruction. Yan. Pagdampot ko rito, ginijerk ko lang siya ng konti. Nagugulat. Papakita ko sa inyo bakit nakukuha ko to. Dahil nababawasan yung focus niya dito sa pagkonsentrasyon. Dahil ginijerk ko yung lakas niya. Kasi kung halimbawa, dadaputin ko lang ito na lakasan, diretso ko agaw, higpitan mo. Mahihirapan ako dahil susuntukin ako nun. Pero kung halimbawa, sisirain ko tong distraction niya, kahit sa pamamagitan lang sa paghawak, malaya mo nang kunin ito sa simplihan. No? Nagulat. Yan, no? Ang tiktik dito, paghawak mo, kunting jerk lang. Sabay, ang paghawak dito ng patalim, hindi po paangat. Ito po'y pababa. Kasi ito yung talim. Patulak. Pababa. Ulitin ko, may tendency na dito ka nakahawak. Ito yung ginawa ko munang una, yung kaliwa. Ito yung kanan. Side ka. Halimbawa, inawat mo siya, mayroon siyang susugurin na sa loob. Halimbawa, mayroon siyang kaaway, susugurin niya. Ikaw ngayon ang aawat. Kaya ang masasabi ko sa mga hindi nila gusto yung paraan ko, iba pa rin yung may kunting kaalaman ka sa pagdipinsa kaysa walang alam. Di bale, katuwiran ko, di bale masusugatan, huwag lang mapupuruhan. Yan, ito, ipapakita ko, ililipat ko sa kanan. Pag sa kanan naman, ganun pa rin ang sitwasyon. Pagdampot ko rito, pag pinigilan ko siya dahil susugod na doon, pag digit ko dito, nawawala siya sa sarili. Distraction. Yan. Kunyari, higpitan mo nang talaga niya. Yan. Pag dagpot ito, Bakit ko ginawa yon? Ito baka isipin niyo na naman ng nagbabasher sa akin, ito po'y hindi effective. Ito po'y napaka-effective. Pakita ko sa inyo pa bakit ko ginawang jerk. Ito. Hilahin ko lang ng konti ito. Itong ginawa ko, ito yung ideya lang po ito sa pamaraan kung paano mo ito tatanggalin. Ito kasi sa actual, gagalaw na yan. Pag gagalaw, anong forma niyan. Pero pag yan yung biglaan ang lapitan mo siya, pag alam mo may pagkakataon ka, i-jerk mo siya. Wala naman ditong usapan na aatake siya kasi iba naman technique pag-atake. Ito yung sa pagdampot lang. Ito yung pa napakita ko. Yan. Yan. Sabay. Yan. Papakita ko sa inyo. Control. Pag jerk ko siya. Yan. Jerk. Kunyari, nakababa. Nandun yung aatakihin niya. Lalapit ako sa kanya. Pero kailangan pag lumapit ka sa kanya, pre, halimbawa, kamag-anak mo, hindi mo basta-basta. Kahit halimbawa, kahit kamag-anak mo, maaawat ka, hindi ka pa rin dapat magkumpiyansa dyan. Eh, sa puno ng galit, hindi mo maiwasan yan. Baka ikaw rin ang atakihin yan. Lalo na paglasing. Kaya pag lumapit ka sa kanya, kailangan mo yung buo ang loob mo. Baka mayroon ka talagang kaalaman. Pag halapit mo sa kanya, pag halimbawa dito kang dampot, hila, oh. Nawawala sarili. Bigla siyang natutulala. Pag dinampot ko rito, pag hawak ko, dito diin. Yun yun. Control mo na siya. Ito, hindi ko to kinokontrol dahil ipinakita ko lang kung paano mo ito. Okay?